Galingan mo naman! Umalis ka naman dyan. Wala kang kalatoy-latoy eh. Ha? Kasi, umalis dito. Lakasan. Psst, hoy. Halika rito. Dali, halika rito. Ano ba? Halika sabi! Gusto mo tamaan ka pa? Para kang dito na tawag dito. Bilis! Patikimin mo nga ako ng masahe mo. Masakit likod ko eh. Pagod na pagod ako eh. Galingan mo ha. Kundi, tatamaan ka talaga sa akin. Bilis. Yung paypay mo, lakasan mo. Ano na? Ito na po. Hoy, pagkatapos ako naman ha.
Ako din ah.
Oo. Bilisan mo, bagal mo. Oh.
Oo, nakaupo ako eh.
Diinan mo, kumain ka ba? Opo.
Wala po, just na nga, di ba?
Yan, parang di ka kumain eh.
Hoy! Anong kaguluhan yan? Elisa, may dalaw ka.
Istorbo. Pagbalik mo, tutuloy mo yung masahe ko. Bilisan mo.
Tito, pasensya ka na ha.